Pagtitiwala. Katulad din kunwari, pag may nagbigay sa'yo ng pera, o di kaya ay may isang Muslim, sabihin niya, "Oy, pre, ha, dahil ikaw, mapagkatiwalaan kita Muslim, sa'yo muna ang pera ko. Ha, sa'yo muna, ilalagay ko muna sa'yo. Tapos ikaw naman, kinain mo. Mamaya, pabalik, hindi pwede yun. Di ba? Maliban na lamang kung magpaalam ka. Sabihin mo, "Ay pre, wala akong pera ngayon, pwede ko munang gastusin muna ang pera. Kasi wala akong gipit ako, so babayaran din kita." Diba? Kasi nangyari, ngayon, kung sino ba yung pinagkatiwalaan mo, siya pa palang kakain ng pera mo. Diba? So, yun yung problema ngayon. Ergo, yung kanyang dangal. Yung kanyang dangal. Ibig sabihin, ng ganun, yung kanyang reputasyon. Ay, yung sinasabi natin sa Tagalog, panlilibak. Yun ay bawal din sa isang Muslim na gawin niya sa kanyang kapatid na Muslim. Kaya nga sabi ng propeta, sa isa pang hadith, ang pinakamabuting kaibigan, sabi niya, ay yung aalagaan niya ang iyong dangal pag ikaw ay nakatalikod. Ibig sabihin na nakatalikod, hindi mo siya kasama, o maaaring malayo ka, kung hindi ka niya kaharap, yun ang ibig sabihin na nakatalikod. Kasi may mga tao, di ba?
Sisira.
Pagkaharap mo, lahat mabuti sinasabi, "Uy, pre, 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 pagkain, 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 ito, ito, tuloy ka dito." Pero pag natapos na, langya, oh, dito lang pumunta pag walang ano, di ba? Palamunin, uy, abusado, di ba? Nakita ko, uy, yun si ano, lagi dumarating dito pag ano, walang pera. Di ba? Pero pag nandiyan na naman, "Uy, pre, kain ka, kain ka." Di ba? "Uy, dito ka na matulog. Uy, may pagkain dun sa freezer." Pag alis na naman, ako, naubos na naman yung pagkain sa freezer. Yung talagang tao na yun, matakaw talaga. Hindi pwede yun. Hindi pwede yung ganon. Diba? Hindi pwede yung ganon. Kahit pa man, kunwari, abusado siya, hindi mo pa rin siya pwedeng ganunin. Diba? Hindi mo pa rin siya pwedeng ganunin. Kasi, mas malaki yung kasalanan mo, ikaw na nalilibak, kaysa doon siya na abusado. Kaysa doon siya na sa abusado. Eh, yung kasalanan niya, kapalmoks lang. Diba? Hindi naman nagnakaw kasi nakikita mo naman na kinukuha niya. Diba? Tsaka ikaw mismo nagsabi. Yun nga lang, kapalmoks. Pero ikaw yung panlilibak mo, ha? Mas malaking kasalanan yun. Pangalawa, yung ganung uri ng ugali, na kunwari, sinasabi mo na, "Ay, kunin mo na." Di ba? Tuloy ka, kain ka, may pagkain sa freezer. "Oy, ito yung pera ko, ganito, ganyan." Pag ikaw, hindi ko alam ang tawag sa Tagalog, yung parang naniningil, parang ganon. Yung parang kunwari, yung parang, ano bang tawag dito, nanunumbat.
Ah,
Nanunumbat. Kung wala ako dahil ganito, kung wala ako, wala ka. Diba? Hindi mo ba natatanda dati, ako nagpala.
ah,
Hindi pwede yun. Ha? Kasi minsan, may napuntahan akong isa sa mga bahay ng classmate ko, Tapos, dumating yung ate niya, isang ate niya, nakaupo. Nandun kami sa sala, nakaupo yung ate niya. Tapos dumating isang ate niya, parang mainit ata yung ulo niya. Tapos yung ate niyang panganay, tinanong siya, "Oy, Maria, kumusta ka?" Ha? Hindi sumagot, nagdabog. Hindi namin alam, basta pagkagaling sa pinto, nagdabog. Pumasok sa kwarto, sinara ng malakas ang pinto. Sabi nung ate niya, "Wala talagang utang na loob ng babae niya, no? Diba? Kung alam ko, hindi siya nakapag-aral ng college." Parang nanumbat siya. Diba? Nung sinabi niya yon, nung sinabi niya walang utang na loob, pinag-aral ko siya, nakalimutan niya, ganito, ganyan. Lahat yun, lahat ng gantimpala niya nawala. Nawala. Bawal sa Islam ang manumbat. Bawal sa Islam ang manumbat. Ha? Kaya nga kunwari, pag may ginawa kang mabuti, ha? Kunwari, nagbigay ka ng damit, o ano pa mang gamit, tapos nakita mo yung binigyan mo ng damit, nag-away kayo, kung sinabi mo, "Hindi mo ba alam, gamit ko yung damit mo? Kapal ng mukha mo." Diba? "Hindi mo ba alam, bahay namin yan, yung tinitira nyo?" Yung gantimpala mo, yung pagbibigay mo ng kawang gawa, yung pagpapatira mo sa kanila, nawala na. Nawala na parang abo na dumaan ng hangin. Nawala ng silbi. Kasi bawal manumbat ang isang Muslim sa kanyang kapwa Muslim. Bawal na bawal. Kasi isa sa mga pangalan ng Allah is, hindi ko alam yung salitang maganda sa panunumbat. Pero isa sa mga pangalan ng Allah is Al-Mannan. Ibig sabihin ng Al-Mannan is yung parang nanunumbat. Nakita niyo sa Quran, ang Allah, lagi niyang sinasabi, "Hindi ba't pinakapakain ko kayo? Hindi ba't binibigyan ko kayo ng blessing? Hindi ba't binuhay ko kayo? Hindi ba't ginawa ko kayo mga Muslim?" Ganun yung Allah sa kanyang mga, isa sa kanyang mga pangalan yung Mannan, yung parang ano, hindi ko alam yung magandang salita. Kasi sa atin, pag narinig ang panunumbat, negative agad. Pero sa Allah, pagdating sa pangalan ng Allah, isa sa mga magaganda niyang pangalan. Kasi walang pangit na pangalan sa pangalan ng Allah. Isa rin sa pangalan ng Allah is yung Jabbar. Jabbar. Yung parang napakataas, yung malaki, mapagmalaki. Diba? Kung nakita nyo, bagay yung sa kanya, bagay sa Allah, bagay sa Panginoon. Pero pag yung ginawa sa tao, pag ang tao nagmalaki, hindi sa kanya bagay. Hindi sa kanya bagay. Ha? Kasi lahat ng pangalan ng Allah ay bagay sa kanya. Pero sa atin, hindi sa atin bumabagay. Diba? Kaya nga dito, isa rin sa magandang malaman dito is huwag kang manumbat, huwag kang manlibak. Kasi pag ikaw nanlilibak ka, parang nakikita mo ang sarili mo na mas magaling doon sa nililibak mo. Sabi nga ng isang Bengali, yung kasama kong daya, sabi niya, ang problema sa tao, ganito tumingin. Hindi ganito.
Hindi ko medyo nag-get, sabi niya, paano yun? Sabi niya, ganito tumingin ng tao. Ibig sabihin, ha, doon lang siya nakatingin doon sa unahan niya. Hindi nakatingin kung ano ang nandito sa kanyang sarili. Di ba? Lagi nakita, uy, si ganito, uy, barat, uy, lautang, uy, masama, uy, uy, lahat, lahat, di ba nakikita niya? Pero hindi niya alam, siya, mas barat, mas masama ang ugali, di ba? Kasi problema din, nakikita natin yung dumi, di ba? Sa mukha ng isang tao, pero yung dumi sa atin, hindi natin nakikita. Kaya nga, sabi ng propeta, ang Muslim, sa kanyang kapwa Muslim ay parang salamin. Paano yung salamin? Pag nakita mo yung kapatid mo na Muslim, na masamang ugali, uy, alhamdulillah, hindi ako masamang ugali, hindi ako masama. So parang nakita mo, ay, hindi ako ganyan. Pag nakita mo si ganito, sinungaling, ay, hindi ako sinungaling, alhamdulillah. So parang salamin mo siya, di ba, pag nakasalamin ka, kung ano mang mali dun sa salamin, aalisin mo. So ganun yun. Pag may nakita kang hindi maganda sa kapatid mo, magpasalamat ka na lang na hindi ka ganun. Kasi ang problema sa atin, imbis na magpasalamat, nililibak pa. Diba? Uy, nakita mo si ano, si ano, si ano. Diba? So bawal yun. Bawal na bawal yun sa Islam. Bagkus, isa yun sa pinakamalaki, di ba yung nakuha natin dati, yung mga malalaking kasalanan. Yung premarital sex, yung pagnanakaw, yung pagtatambal sa Allah, pagiging suwail sa magulang, pag-inom ng alak, yung 5 C's. Ito ay mga malalaking kasalanan. Kasama itong pagsira o panlilibak sa Islam. Napakalaking kasalanan yan. Kaya nga, sa Quran, ang ginamit na salita ng Allah ay yuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhi. Gusto ba ng isa sa inyo na kainin ang laman? Ang laman ng kanyang kapatid na Muslim. Diba nakita nyo, ganun yung ginamit ng Allah, laman. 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 Ibig sabihin, para kang vampira na kumakain ng laman ng tao o hayop. Ha? Minsan, yung isang teacher namin, tinatanong namin, sabi namin sa kanya, "Ustad, totoo ba yung mga aswang?" Sabi namin sa kanya, yung mga aswang, yung mga manananggal, yung kumakain ng tao. Kasi di ba sa Pilipinas, nauso na uso yan. Di ba? Mga pamahiin, o, di ba? Sabi niya, oh, meron mga ganyan. Meron talagang mga tao kumakain ng tao. Pero sabi niya, doon kami natawa. Sabi niya, pero marami sa inyo, marami din kumakain ng laman ng tao. Sabi niya sa amin, marami din sa inyo na kumakain ng laman ng tao. Lahat kami nagkatinginan. <laughs> Nakakatakot, paano to? Lahat kami kumakain pala ng laman ng tao dito. Di ba? Eh, magkakasama kami sa dorm. Patay na, pag, nako, ka-roommate mo pala, vampira. Diba? So yun yung sabi niya, yun yung sinabi niyang verse sa Quran. Sabi niya, nakita niyo, ang Allah, ginamit niya na term, ha? Gusto ba ng isa sa inyo na kainin ang laman ng kanya, lamang loob ng kanyang kapatid na Muslim? Yun yung ginamit na term ng Allah.
Ibig sabihin, ganun kasama. Ganun kasama. Diba? May nakita ka bang tao kakain ng laman ng tao alatul? Wala. Ang kakain lang doon is yung talagang sira ulo. Diba? Na hindi alam ano ang tama, ano ang mali, hindi niya alam na tao yun, na hindi yun karne, hindi luto, na lahat. So, ganun yung example ng Allah, na ganun kasama. Bagkus, sabi pa ng propeta, nang dumaan siya sa impyerno, kasi alam niyo ang propeta Muhammad, nakapasok sa paraiso at nakapasok sa impyerno. Pinakita sa kanya ng Allah kung sino yung makakapasok doon at sino yung makakapasok dito. Nung makapasok siya doon sa impyerno, may nakita siyang mga tao na ang kamay nila ay parang mga aluminum. Aluminum. Yung parang si Wolverine. Wolverine. Yun yung kanilang mga kuko na ginagano nila sa kanilang katawan. Ginagano nila. Parang ganun. Ano ba? Pinampakamot sa kanilang mga katawan. Nakita nyo? Meron bang ganun tao? Gaganon yung mga mukha mo. Pero doon sa impyerno, sabi niya, yung mga tao na yun, ang kamay nila, ang kanilang mga kuko ay parang aluminum, parang bakal, na kanilang pinangkakamot sa kanilang buong katawan. May mga grupo ng tao doon sa impyerno, sa paraiso, na tinatanong ng propeta si Angel Gabriel kung bakit sila nakapasok doon. Kunwari, may mga nakita siyang tao, "Uy, Angel Gabriel, bakit sila nakapasok dito?" Sabihin niya, "Ay, dahil mapagkamang gawa sila. Ay, dahil ganito, nag-ayuno, mga ganito." Ganon din sa impyerno. Pag may dinadaan ng grupo ng mga tao ang propeta, tinatanong niya, bakit sila nandito? So yun yung grupo ng mga tao na isa sa kanyang mga nakita doon sa impyerno. Yun yung kinakamot nila ang kanilang mga sarili sa kanilang mga kukong bakal o aluminum. Sabi ni Angel Gabriel, sila yung mga grupo ng tao na kinakain nila ang lamang loob ng kanilang mga kapatid, mga kapwa. Kanilang nililibak. Kanilang nililibak. So, isa pang sinabi ng isa sa mga Islamic scholar, ha? Kasi nakikita nyo, yung nililibak mo, nililibak mo, sa araw ng paghukom, ha? Kasi hindi mo maitatago yan kasi sasabihin niya ng Allah, "O ikaw, ikaw nilibak niya ito, nilibak ka niya. So kunin mo sa kanya ngayon yung mga nilibak mo." So sabi ko nga sa inyo, di ba? Yung nilibak mo, sinuntok mo, nakawan mo, pinagsinungalingan mo, lahat ng ginawa mo ng masama, sila ay pupunta sa iyo, kukunin ang iyong kabutihan. Ha? Pag naubos ng iyong kabutihan, ikaw ang kukuha sa kanilang kasamaan. Ikaw ang kukuha sa kanilang kasamaan. So yung nilibak mo, kukunin niya yung kabutihan mo, o ikaw ang kukuha sa kanyang kasamaan. Diba? So napakalaking kasalanan yung panlilibak. Kaya nga, isa sa mga sinabi ng isang Islamic scholar, sabi niya, kung may lilibakin ako, sabi niya, kung may lilibakin ako, lilibakin ko ang aking mga magulang.
Ang aking mga magulang. Bakit? Kasi nga sa araw ng paghuhukom, yung mga nilibak mo, kukunin lang yung kabutihan. Di ba? At kung maubos ang iyong kabutihan, kukunin mo ang kanilang kasamaan. So sabi niya, bilang pagmamahal sa aking mga magulang, sila aking lilibakin. Para sa araw ng paghuhukom, yung mga magulang ko ang kukuha sa aking kabutihan, o di kaya kukunin ko kanilang kasamaan. Pero hindi ibig sabihin na pwede ang panlilibak. Para yun lang ibig sabihin niya, na kung may libakin ka, huwag na sana. Diba? Kasi ang panlilibak, kinukuha nito ang iyong kabutihan, ganoon din ang panunumbat. So nakita nyo, bawal yung panlilibak. So ano pa kaya yung saktan mo? Mas sobra na yun. Diba? Sa susunod na hadith, sinabi ng propeta, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ma naqasat sadaqatu min mal, wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan, wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Sinabi ng propeta, walang naibabawas ang isang kawanggawa mula sa yaman. At walang naidadagdag si Allah sa isang tao sa pamamagitan ng isang paumanhin kundi karangalan. Ha? So nakita nyo, sa isa pang hadith, ang propeta nagsumpa. Sabi niya, wallahi, ang kawanggawa ay hindi nababawas sa pera ng tao. Kasi kayo, kunwari tayo ngayon, may 100 tayo, di ba? 100 riyal. Tapos may nakita kang Pilipino na nangangailangan ng pera, di ba? So ikaw, actually, nakikita mo, di ba nakukulangan talaga? 100 riyal, bawas mo ng 10 riyal, ibibigay mo sa Pilipino kung sino man nangangailangan. Alam to, nakikita mo na nababawasan. Di ba? Pero sabi ng propeta, ha, hindi nababawasan ang kawanggawa ang yaman. Ha? Physically at logically, nakikita mo talaga na nababawasan. Pero sa mata ng Allah, hindi, kasi dinadagdagan niya yun. Ha? Kaya nga sabi ng Allah sa Quran, yurbi sadaqat wa yumhiqul riba. Yurbi sadaqat, ibig sabihin, sinabi niya, yurbi, pinapatubo. Sadaka, yun yung kawanggawa. Ibig sabihin, pinapatubo niya ang kawanggawa. Pag nagbigay ka ng 10 riyal, o kahit 1 riyal pa lang, 1 piso, dinodoble niya yun, dinitriple niya yun. Almuhim, ang importante, kawanggawa. Hindi importante kung gaano kadami, o kung gaano kaliit, kung 1 peso, 1 riyal. Hindi. Ang importante, nagbigay ka. Wa yumhiqur riba. Ibig sabihin yung parang kung sa pinaka-meaning nito is yung parang yung papel, ang tawag doon?
Supot.
Suot mo ganun, o pupunitin mo. As parang wala, walang kwenta. So ganun yung riba. Alam yung riba, yung 5-6. Di ba? So nakita mo ang 5-6, physically, logically, nakikita mo tumutubo. Di ba? Pag umutang ka, di mo nabayaran, lalaki. So nakita mo, talagang tumutubo. Pero nakita niyo sa Allah, baliktad. Pinapatubo niya, dinodoble, tinitriple, hanggang sa gusto niya ang sadaka. Ha? At yumhiqur riba.
Ha? Winawala o winawasak niya ang 5-6. Kaya nakita nyo ngayon, ang Amerika, ang British, ang Russia, ang kanilang economy unti-unting bumababa. Kasi ang kanilang economy nakabatay sa 5-6. Ang 5-6. Lahat ng bangko nila, ano, 5-6 lahat, 5-6. Lahat may interest. Yun yung tinatawag natin interest. Kaya ngayon, nakita nyo, di ba? Nung di ba si Bush nila yung mga sundalo sa Iraq? Tapos, yung mga interest, di ba, meron silang, ano bang tawag dito, yung parang, anong tawag, parang educational plan, anong tawag dito, parang mga JS, anong tawag diyan, mga pag-ibig fund? Mga pag-ibig, GSIS. Ano mga tawag dyan?
Benefits.
Ha?
Benefits, insurance, ganun.
Insurance, insurance, insurance. Yung mga sundalo, lahat ng dinala nilang sundalo sa Iraq, lahat yan may insurance. Para kunwari, pag napatay sila doon, wala namang mamamatay doon sa kanila. Para yung pamilya nila, may pera. Na, ganun yung ginawa nila. Tapos, yung bangkong kinukuha nila ng insurance, nagsara, nalugi, bumagsak. Ilang libong sundalo yun. Nawala ang kanilang insurance. Nung malaman nila nung nalugi ang kanilang bangko na kinukuha na ng insurance, lahat sila nagsibalikan. Ano bakit? Sabi niya, paano pag namatay kami, ano mangyari sa pamilya namin? Ala tol, nung si Obama na naging president, kinuha sila lahat, binalik sa Amerika. Kasi bumaba ang kanilang ekonomiya. Nakita niyo sa Saudi, walang 5-6, walang interes ang mga bangko. Bagkus, ikaw pa bumabayad sa kanilang serbisyo, imbis na ikaw ang bayaran nila sa iyong pagpunta sa kanila. Kaya ngayon ang British, ang UK, Amerika, France, lahat lang ay pinag-aaralan, ano yung Islamic banking? Ano yung Islamic banking na walang interest? Ang Rajhi, ang Bank Riyadh, wala yung interest. Kung ano nilagay mo, ganun, hindi na babago. Ha? So, yun yung pinag-aaral nila ngayon. Paano kumikita yung bangko walang interest? Kasi yung bangko tumatakbo sa ano? Interest. So, paano ang mga bangko dito, nakita ang Rajhi, isa ngayon sa pinakamayamang pamilya dito sa Saudi. Alam niyo ba anong pinagsimulan niya? Car washer. Car washer lang. Ha? Car washer. Hanggang sa nakita niyo, milyon-milyon ang kanyang nakikita every year sa Rajhi. So, paano kumikita yon na walang interest? Di ba? Isa kayo lang mag-isip. Yun yung sinasabi ng Allah na yurbi as-sadaqat.
Ha? Pinapataas niya o dinudoble niya ang sadaka at winawasak niya ang ano, ang interest o ang 5 C's. So nakita nyo, napakahalaga. Kaya nga sa mga tao, minsan ang mga Muslim o mga tao, kailangan ma-interest. Kailangan, hindi magtiwala ka sa Allah. Kasi ang Allah ang nagbibigay at ang kumukuha. Di ba? Si mga tao masyadong, ano bang tawag dito, masyadong nakaalalay o ano bang tawag dito, para masyadong nakasandal doon sa mga paraan. Mga paraan. Samantalang hindi mga paraan lang, lahat ito ay sa Allah lamang. May nagkwento sa akin, sabi niya dito sa Zulfi mismo, yung kanyang tatay napakayaman. Namatay ang kanyang tatay. Yung tatay niya mahilig sa interes. Mahilig sa interes. Ay, hindi po dito sa Saudi ko walang interes. Hindi. Kasi katulad ko na rin sa Saudi, pwede ka magnakaw. Pwede ka magsinungaling. Ganun din, kahit bawal ang interes sa Islam, pero yung mga tao sila yung gumagawa. Hindi mo mapipigilan ang taong gumawa ng kasalanan. Namatay ang kanyang tatay, so hindi alam ang interes sa kung ano talaga yung pera ng kanyang tatay. Tapos nasa bangko, yung bangko na yun dito sa Saudi, ma-interest din. Pero sabi ng iba, doon mo na para lumaki. Yung mga masasamang mga kaibigan, doon na para ano, mas malaki pa ang itubo. Sabi naman ng kanyang mga mutawa, yung mga may takot sa Allah ng mga kaibigan, sabi niya, ilabas mo na ang pera. Ilabas mo na ang pera doon. Yung sobra, yun yung interes, huwag mo nang kunin. So nagdasal siya hanggang sa pinatnubayan siya ng Allah, ginabayan siya ng Allah na ilabas yung pera doon sa bangko. Ngayon, sabi niya, saan ko ilalagay ang pera ko? Na may nabili siyang lupa doon sa Hail, hindi ko alam kung narinig niyo yung Hail. Hail, may isang lugar doon, may binili siyang lote, napakalaking lote para gawing mazra. Ano yung mazra sa Tagalog?
Farm.
Farm. Ha? After few months, nung mabili niya, naghahanap sila ng tubig doon sa lote. Saan yung may tubig? Nalaman na wala palang tubig. Eh, nabili na niya. Nabili na niya. Sulugi. Ano gagawin mo sa lote walang tubig? Diba? Pero nakita niyo, natakot siya sa Allah. Paano? Yung pag-alis niya ng pera doon sa bangko, natakot siya sa Allah. Kinuha niya yung pera niya sa bangko kasi interest. So, bawal sa Islam ang interest. Sabi niya, para hindi sa akin magalit ang Panginoon ko, kukunin ko ang pera ko sa bangko. Ha? After few months na paghihintay, nahanap yung tubig doon sa lote. Nakita yung tubig sa lote. Ngayon, yun na yung pinakamalaking lote o yung pinakamalaking farm na nagpo-produce ng mga vegetables at mga tamar, mga dates. At yun yung may pinakamalaking tubig, supply ng tubig doon sa lahat ng farm na nasa paligid nun.
Ha? Nabigla yung mga kalapit farm. Sabi niya, walang bumibili dyan, hindi namin yan binili. Walang umahabol yan kasi walang tubig. Lugi. Diba? So nakita niyo, dahil dun sa takot niya sa Allah, at dun sa sinabi niya, pinapatubo niya ang sadaka, kawang gawa, at winawala, winawasak niya ang riba, ang interes.
Di ba?
So dahil dun sa takot, nakita mo, kaya dun. Kaya nga sabi ng Allah sa Quran, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ang sino mang katakutan niya ang Allah, gagawa ng Allah ang paraan para magkaroon siya ng daan. Daan. Diba? Nakita niyo siya, natakot siya sa Allah. So kinuha niya yung pera sa bangko. Tapos siya hindi niya alam saan ko ilalagay ang pera ko. So Allah gumawa ng daan doon sa lote, doon sa farm na yon. Kaya nga lahat tayo, pag may gusto tayong gawin, bagay, ang una mong gagawin, katakutan mo ang Allah. Hindi mo alam anong gagawin. Ganito ba? A, B, C, D, or saan ba dito pipili? A, B, C, D, o hanggang sa Z. Napakarami mong pagpipilian. Ang una, matakot ka sa Allah, at ang Allah ang gagawa ng paraan. Ang Allah mismo ang gagawa ng paraan. Mabilis lang, kwento ko sa inyo. Minsan, ako mismo, ito ay sa akin. Minsan, kasi dito sa office namin, yung mga kasama ko, kami may hulugan. Yung, alam niyo hulugan?
Mm.
Hulugan?
Plural.
Ha? O yung gano'n, yung parang bawat isa magbibigay ng 100, o ano pa man, 1,000 kada buwan.
Paluwagan.
Paluwagan, hindi hulugan. Paluwagan yun, hindi hulugan, paluwagan. Iba yung hulugan kasi, di ba?
Installment.
Utang, installment yun, di ba? So, paluwagan, so nung umuwi ako ng Pilipinas, natatandaan nyo, di ba?
Mm.
Nung umuwi ako, at nung dumating ako, 2 months ako hindi nakabayad. So 500, kasi 250. So napakahirap ng 500 dito sa Saudi, di ba? Saan makuha ng 500? Sino mag-utang sa'yo ng 500? Di ba? Kahit yung mga malaking sweldo, di ka utangan ng 500. Kasi ang laki ng 500. Tapos bukas, kunwari, Saturday yon, sabi ko, Saturday, Friday sinabi sa akin, oy, hindi ka pa nagbabayad ng 2 months, ano nangyari? Nagtapal ako sa iyo. Kanya bukas, Saturday, kailangan ko na yung pera. So, nung Friday, napakalaki ng problema ko. Sabi ko, saan ako kukuha ng 500? Saan ako kukuha? Ang sabi ng propeta, ang tinuro ng propeta, huwag kang hihingi sa tao. Huwag na huwag kang hihingi sa tao. Yun yung sinasabi ng propeta. Huwag na huwag kang hihingi sa tao. Kasi ang tao, pwede kang bigyan, pwede kang hindi. Ha? Mapapahiya ka pa. So, kailan ang isang Muslim laging taas noo.
Mm.
Walang tumatapak sa kanya. Ha? Kasi nakakahiya, di ba, pumunta ka sa isang tao, hihingi ka, tapos sasabihin wala. Di ba? Nakakahiya yun. So, ayaw ng Islam sa isang Muslim. So, yun yung dapat na policy ng bawat tao. Yun yung ginawa kong policy, hindi ako hihingi sa kahit na sino. May mga Saudi, lagi dumarating, lalo na dito sa Jaliyat, kung kailangan mo ng pera, anumang tulong, anumang problema, sabihin mo. Natatandaan mo yung sinabi ng propeta, huwag kang Umasa. Huwag kang umasa sa tao. Kasi ang tao-tao, nagsasawa, di ba? Kahit kapatid mo nga nagsasawa sa'yo, di ba? Sabi ng propeta, huwag kang aasa sa tao. Hindi ako umasa, hindi ko sinabi. Yung mga kaibigan ko, mga Saudi, may problema ka ba? Parang wala akong sabihin, wala, wala, wala. Tapos sabihin ko, Ya Allah, bukas na, bukas na, bukas na, saan ako kukuha ng 500? Ano nang gagawin ko? May dumating na kaibigan ko, sabi niya, oy, punta tayo, may nandun yung isang sheikh, isang ustad, napalaking ustad dito sa Zulfi, ini-invite tayo, mag-shy daw tayo, yung shy. Sumama naman ako kasi Friday day off. Nag-usap-usap na kami. After ng pag-usap-usap namin, kasi nag-adhan na ng Isha, kasi lecture naman natin, di ba, after Isha, mag-review nangyari. After Isha, bumalik kami. Bago kami umalis, tinawag ako ng sheikh. Binigyan ako ng 500. Binigyan ako ng 500. Ha? Nagtaka ako. Nagtaka ako, bakit niya ako binigyan? Samantalang dati pa ako pumupunta sa kanya. Diba? Kung first time niya ako nakita, pwede niya akong bigyan. Pero kung dati na kami nagkikita, tapos ngayon lang ako bibigyan, nakakapagtaka. Diba? Tapos nakita niyo, ha? Matakot ka sa Allah, umasa ka sa Allah, siya mismo ang magpo-provide. Okay lang kung may nagbigay sa